Magandang araw sa inyo, mga kaasenso. Ngayon naman ay pag-uusapan natin paano daw nabuo ang Asenso Seller. Nabuo ang Asenso Seller noong ako ay nag-aaral bilang content creator sa KMCC program.
sa
Noong March 2025, ganito yon, patapos na kami sa aming session, bandang March yon. Pinagawa kami ng assignment for feedback tungkol sa pagtuturo ni Arvin sa content creator. Nung una, para lang akong naglalaro. Sinabi ko lang ang mga idea ko sa harap ng camera, tapos pinasa ko ito sa mentor ko. Hindi ko inaasahan na ang isa sa mga video na iyon ay mababahagi pa ito sa iba't ibang grupo na sinalihan ko. Ginawa pa itong halimbawa ang video ko sa tuwing mayroon siyang bagong estudyante.
Minsan, Napadaan sa Facebook wall ko si Arvin na nagla-live Zoom meeting.
So, sumali ako sa Zoom meeting niya. Sa kalagitnaan ng session, binanggit niya ang pangalan ko at sinabi niyang coach ng Amazon seller daw ako. Nagulat ako, sa totoo lang, hindi pa ako handa noon. Wala pa akong mga template o lesson materials tungkol sa Amazon selling. Pero matapos ang announcement na iyon, laking gulat ko. May limang tao agad na nag-message sa messenger ko sa akin. Hindi ko alam ang gagawin ko. Sa isip ko, nagbibiro lang naman ako na expert ako sa Amazon. Pero ang prospect student ko, seryoso silang humingi ng tulong paano magsimula magbenta sa Amazon. At doon ko lang din napagtanto na ang dami palang nag-private message sa akin na yung araw ko lang yon nabasa. So, bali lahat, nasa 10 na sila lahat nun. Pero syempre, aminin ko rin sa inyo, willing na sila magbayad. Tapos, nanghinayang din naman akong tumanggi kasi ilan din yung mga willing eh. Tatlo kaagad ang willing magbayad nung araw na yon. Kaya inamin ko sa kanila ang totoo, bago pa lang ako sa batch na ito.
Bali, kayo pa lang ang unang mga batch ko. Magiging batch 1 kayo.
Ganun pa man, ang tanging mapangako ko sa inyo, handa akong ibahagi lahat ng kaalaman ko at experience. Hindi ko kayo iiwan hanggat hindi kayo nakabenta. Kahit isa. Ito ang una kong pinangako sa kanila na hanggang ngayon ay tinutupad ko yan. Mabuti na lang, mababait at maunawain sila. Tinanggap nila ang sitwasyon ko. Pagkatapos ko silang kausapin, napaupo ako at nag-iisip.
Kinausap ko yung sarili ko. Di ba ito naman talaga ang gusto mo? Bakit hindi mo pa simulan ngayon na? Ano ba ang kinakatakot mo? Eh totoo namang seller ka ng Amazon. Ilang problema na rin ang nalampasan mo. Product issue, shipping concerns, at customer service challenges. At na-deactivate ka pa nga ng ilang beses, tapos eto, nandyan ka pa rin sa Amazon. Ang higit sa lahat doon, nahanap mo na ang mga tamang strategy para sa private label selling. Ang kulang mo lang ay budget para sa sarili mong brand para mapagana mo ito. Ayun. Maya-maya, na-realize ko, tama, bakit hindi ko ibahagi ang mga natutunan ko? Kung matutulungan ko sila, parang natupad ko na rin ang mga pangarap ko. Ang sarap kaya sa pakiramdam kapag may nagtagumpay dahil ikaw ang naging mentor nila. So ayun po, doon nagsimula ang Asenso Seller Amazon Program.